Uh, ako si Christian Joseph Vidalio Peñueco, uh, taga Cecilio Santos, Barangay Pinagkamaligan, Tanay, Rizal, tubong taga Tanay. Uh, ang aking mga magulang ay si Ginoo at Ginang uh, Armando at uh, Lida Vidalio Peñueco. Nag-umpisa ang aking uh, debosyon o pamimintuho sa ating patron na si San Ildefonso, una, sa pamamagitan ng uh, pag-i-introduce o pagpapakilala sa akin ng aking mga magulang kay San Ildefonso dahil siya ang patron ng ating parokya. Dahil uh, mga magulang ko ay uh, palasimba, ganoon din ang aking lola. Pangalawa, uh, nag-umpisa ito nung ako ay iako. Yung salitang ako from the word pangako kay San Ildefonso dahil uh, sa kwento ng aking nanay, nung ako ay uh, maliit pa, edad mga tatlong taon hanggang limang taon, ay uh, mahina ang aking katawan, mahina ang resistensya, at uh, madaling kapitan ng sakit. Dahil doon ay uh, iminungkahi ng aking lola na sa father's side na pagsuotin ako ng damit ni San Ildefonso, damit ng obispo, at uh, isama ako sa prosesyon uh, sa kaarawan ng kapistahan ni San Ildefonso. At natatandaan ko na siya, no? Sharp na yung memory ko, kaya naalala ko pa yung pagkakataon na yun, no? At yung aking ang mitre, no? Yung, yung nakalagay sa ulo ng mga obispo ay D I Y lang, no? Gawa sa puting kartolina. At uh, nakita ko yung mga kabataan na lalaki din, katulad ko, na nagkaganong damit din. No, actually, uh, sa paglipas ng panahon nawala siya sa, sa tradisyon, pero nung mga nakaraang taon, bago ang magpandemya, ay nakita ko bumalik ito, no? Hindi ko alam kung anong tawag sa, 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 sa grupo na yun, no? Pero ang sabi nila, ito daw yung tinawag nilang pari-parian dahil mga batang lalaki na maliliit na nakadamit na pangpare at uh, nakadamit pang obispo kagaya ni San Ildefonso. At uh, itong debosyon na ito ay nagpapatuloy dahil uh, dumadalo pa rin sa novena, lalo na yung street masses at saka yung prosesyon sa araw ng kapistahan. Kaya lang nakakalungkot dahil uh, sa pangalawang pagkakataon dahil sa pandemya ay hindi matutuloy ang uh, gawain ito.
Uh, malaki yung naiambag sa akin ng uh, debosyon o pamimintuho kay San Ildefonso, no? Uh, dahil nga nung uh, maranasan ko yung maisama sa prosesyon, no, ako'y bata pa, no, ay doon nag-umpisa yung pagnanais ko na magsuot ng sutana, no? Nakaputi, no? Dahil doon ay uh, gusto ko maglingkod sa simbahan. At ako nga ay pumasok bilang isang altar server, isang sakristan, Knights of the Altar, at naglingkod sa parokya, dito sa parokya sa loob ng mahabang panahon, from grade four hanggang makagraduate ng college, no? At kasabay din noon ako ay uh, uh, naglingkod bilang uh, uh, coordinator ng Parish Youth Ministry sa loob ng tatlong taon at uh, ng Vocation Ministry uh, dito sa ating parokya. At uh, hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang ugnayan dito sa simbahan dahil ngayon kahit na ako'y meron ng sariling pamilya ay uh, naka-attach pa rin dito sa parokya, no, sa pamamagitan ng, uh, ng, uh, ng community na kung nasaan ako ngayon, ang Daang Katekumenado, ang Neo-Catechumenal Way Community na isinilang din at produkto din ng parokya ni San Ildefonso way back uh, nineteen ninety-four or nineties, no? At uh, sa palagay ko ito yung malaking tulong sa akin ng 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 uh, ng panata o ng debosyon kay San Ildefonso, no? Itong ugnayan na ito sa simbahan, no? Dahil dito natutulungan ako ng simbahan na maging positibo, no? Lalo na sa panahon ngayon, no, na ang mundo ay ang gulo-gulo, no? Na ang, ang mga tao ay takot na takot. Uh, takot sila sa sakit, takot mawala ng trabaho, no? At ang tingin nila sa buhay ay nagiging negatibo. Pero dahil dito sa paglilingkod na ito na naumpisahan ko sa parokya, sa simbahan, dahil sa, sa debosyong ito, no, ay nakakarinig ako ng salita, no? Salita ng Diyos na tumutulong sa akin para magpatuloy sa uh, paglalakbay dito sa, sa buhay na ito, no? Sabi nga, dito sa, sa lupa. No? At uh, ito yung malaking tulong na ginagawa sa akin at sa aking pamilya ng, ng simbahan, no? Lalo, lalo na sa mga kabataan ngayon ang natatakot na sila na mabuhay. Sabi nga, gulo-gulo na ng mundo. Ayaw na nilang mag-asawa dahil ang gulo-gulo ng mundo. Ayaw na nila sa politika, ayaw na nila ng gobyerno dahil ang gulo-gulo ng mundo. Ngunit sa tulong nitong uh, paglilingkod na ito ay uh, patuloy, no, ang pagiging positibo. At isa nga sa sariwa at konkretong karanasan is noong nakaraang taon, no, ng March fifteen, twenty twenty-one, nang ako ay uh, magpositibo sa, sa sakit na COVID nineteen. No? Punong-puno ako ng takot. No? Uh, dinala ako sa quarantine facility, mag-isa lang doon, malayo sa aking pamilya. At uh, namalagi ako doon ng sampung araw. No? Nito rin nakaraang Setyembre, ang asawa ko naman at uh, tatlo sa aking apat na anak ang tinamaan ng sakit na COVID. Na, at talagang sa mga panahon na yun ay paulit-ulit ang pagdadasal.
Na dahil wala, pakiramdam ko, wala akong ibang kakapitan kundi ang Diyos, no? At paulit-ulit sa huli ng aking panalangin ay ang pagtawag ng tulong kay San Ildefonso na itong aking idinadasal ay uh, paratingin mo sa Ama, paratingin mo sa Diyos, no? Paulit-ulit yon, San Ildefonso, ipanalangin mo kami. San Ildefonso, ipanalangin mo kami. At salamat sa Diyos at sa tulong panalangin ni San Ildefonso, eh tinawid kami ng Diyos, no? Doon sa, sa karanasan na yon, no? At ito yung isang nakikita kong malaking tulong ng pamamanatang ito kay San Ildefonso, ang mapaunlad ang buhay espiritual at uh, mapaunlad ang pananampalataya. Una, siguro ay kilalanin si San Ildefonso, no? Alamin yung kanyang talambuhay, yung kanyang naging buhay dito sa mundo, lalo-lalo na yung kanyang kabanalan at yung kanyang pagiging masugid na tagapagtanggol ng mahal na Birheng Maria laban sa mga heretiko, sa mga umuusig sa pagkabirhen ng mahal na Birheng Maria. Yun yung charism, no? Yun yung charism ni San Ildefonso, no? Na uh, ipagtanggol ang, uh, ang mahal na Birhen at ang kanyang uh, kalinis-linisang uh, paglilihi sa kanya. Pangalawa ay ang manalangin sa Diyos at humingi ng tulong kay San Ildefonso, lalong-lalo na yung, yung, yung hinihingi natin na panalangin o natatanging kahilingan, na sa gayon upang ito'y pag nagkaroon ng katuparan ay ma- ma- maniniwala ka, no, sa kabanalan ni San Ildefonso. Pangatlo ay uh, gayahin ang halimbawa ni San Ildefonso na maglingkod sa simbahan, no? Gaya nga na nasabi ko, nag-umpisa yung, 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 yung aking debosyon sa pamamagitan ng karanasan, no, ako'y bata pa, at sinundan ito ng paglilingkod na sa simbahan. At uh, ganun din yung maglingkod sa, sa kapwa-tao, sa sambayan ng kagaya ni San Ildefonso. Ako si Christian Joseph Vidalio Peñueco, isang deboto ni San Ildefonso de Toledo.